Na nahuli din ang mga pasahero na nag-online gambling habang nagmamaneho. And meron pang sa PITX ata yun, ni-raid ng mga pulis lahat ng mga bus drivers lulong sa online gambling. Napakarami ng taong lulong dito sa online gambling kasi napakadali ma-access. As a matter of fact, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, hindi ko na mabilang recently yung puntahan ng mga magulang na nagreklamo, yung kanilang mga asawa, anak, especially mga estudyante, hindi na nakapag-aral, napupuyat, at nangungupit na sa kanilang mga magulang para lamang makapag-online gambling. Especially itong scatter. Sobrang lala na. Something has to be done. That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated, hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa, ang ating lipunan? We have to step on the brakes right now. And with your help kayo sa media, ma-disseminate properly itong information na ito para sa kaalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, itong online gambling. Go ahead, please.
Sir, kasi may ilang senators din na nag-file na ng bill on online gambling, but they want strict regulation lang kasi kapag total ban, baka magkaroon ng underground operations lang, sir. So, allow it but with stricter regulations po. Like, hindi pwedeng 18 and above, yung mga ganun, sir. Ay, 18 and below, I'm sorry.
Okay, well, hinahangaan ko yung mga kasamang senador na nagsabing strictly regulated itong online gambling. Pero ako, in my opinion, kailangan talaga total ban. Yung sinasabing baka mag-underground, eh, nandiyan naman ating kapulisan, nandiyan yung ating NBI, nandiyan yung ating PNP. Anong ginagawa ng kanilang mga intelligence funds para tugisin kung sino itong mga nag-underground? As simple as that. Let them do their job. Otherwise, tanggalin mo yung mga pulis na hindi trabaho.
Sir, when you say total ban, lahat, pati accredited ng PAGCOR, sir?
Lahat, pati accredited ng PAGCOR. Kasi, tingnan nyo, kahit na paslit, nakakapagsugal, very accessible itong online gambling. Why not put a stop into it? As it is, may problema na nga tayo sa mga casino. Ang dami ng casino left and right. Magpapatayo ng casino. In fact, balita ko, may magkakaroon ng casino pa sa Boracay. Kung saan-saan na, pinapayagan na magkaroon ng casino. Problema na yan as it is. Marami na nasisirang buhay, mga negosyante, dahil nalululong sa sugal sa casino. Now, here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as 10 years old.
Pati bata.
9 years old, naglalaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog, hindi nakatulog. Kumukupit sa kanyang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga I'm calling, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na raw muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, pito ang billboard ng online gambling. Pito. So, nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Do your share for now habang gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro ng ating sa executive kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng PAGCOR, sa prime time lamang. Bakit lang prime time? Eh paano sa hindi prime time na may mga bata nanonood din? So dapat tigil yun sa TV, radio, newspaper, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto yun ng PAGCOR, kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan. O may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan o may dahilan. Yun lang yun eh.
Paano naman, sir, yung ano, mga celebrities na kilalang kilala, tas sila pa talaga yung nag-endorser?
Yun nga, nakakalungkot nga. I don't have anything against those celebrities. Eh, siguro sa kanila, trabaho lang, walang personalan. Pero ang hindi kasi alam din itong mga celebrities na nag-endorse na itong online gambling na maraming nasisira. Who knows, baka mga kamag-anak nila, kakilala nila, mahal nila sa buhay ay nalululong na sa sugal na ini-endorse nila mismo sa kanilang social media accounts or sa TV or radio.
Pero paano yun? May mga malalaking tao daw, including lawmakers, ang engaged sa online gambling operation.
Very good. That has to be investigated. Dapat imbestigahan. Sino yung mga politiko, sino yung mga malalaking opisyal na involved sa online gambling, online gaming? Di, sampahan ng kaso ombudsman. Sampahan ng kaso Sandiganbayan. Find out who these people are.
Legal yung operation. Pero kung legal, sir?
Kahit na sabihin natin legal, dapat ang mga politiko ay nagsisilbi sa taong bayan. Ang pangit naman yung kanilang pinagsisilbihan, yun yung tinatamaan ng kanilang negosyo o yung kanilang involvement, yun yung nasisira yung pamilya. Yun yung nawawasak.
yung pamilya dahil nalululong sa sugal.
Sir, sinasabi rin malaki magiging foregone revenue kapag total ban ng online gambling.
That is correct. 140 billion, I think, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pagkukunan ng 140 billion na mawawala. Just think of it, 140 billion. Kumpara naman doon sa nasisirang pamilya, nasisirang mga Pilipino. I think the benefits na nakukuha ng ating gobyerno mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects. Saan tayo? Eh kung dahil sa 140 billion masisira ang napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit di natin itigil na itong online gambling?
So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho kakayanin ng strict regulation sa tingin ninyo?
For me, hindi eh. Well, yung iba sabi, dapat 18 years old lang and above. Naku, ang wise ng mga Pilipino. Eh, yung 10 years old, pwede naman niya hiramin yung cellphone ng parents niya. Pwede naman niya hiramin yung cellphone ng kasambahay niya na nakakatanda. Pwede siya manghiram ng cellphone ng mga taong kakilala niya mas nakakatanda sa kanya. Wala rin. Wala rin. At ngayon, sa GCash, sa PayMaya, nandyan palagi yung online gambling na naka-advertise.